Beautiful day, mga beshi, mga tol. Here we go again with my wife. Another trekking na naman. Dito lang kami sa may tabi-tabi. Nakita niyo naman para enjoy ang beautiness ng lugar na to. Okay, ang beautiness ng kalikasan natin. As you can see, it's a beautiful scenery. Diyan sa kabundukan niya, nakita niyo naman ang kalikasan natin. Napakaganda. Sometimes maganda rin talaga na, you know, mag-connect tayo sa kalikasan natin para, di ba, maramdaman natin ang kagandahan na ginawa ng Diyos para sa atin. Tunay nga na napakaraming biyaya na binibigay sa atin ng Panginoong Diyos. Nakita niyo naman kung gaano kaganda ang lugar na to, di ba? Marami sa atin nakafocus lang sa mga problema, sa mga pinagdadaanan natin sa buhay. Pero advice ko lang, mga tol, enjoy lang natin ang buhay natin. Appreciate natin kung anong meron tayo. Appreciate natin ang kalikasan na meron tayo. Pangalagaan natin to. Yun lang. It's your boy Rhadeekal J. Love and peace, yo.